Share ko lang tong nakuha nating libreng emote sa M6 event ni Moonton.
Hindi, wow.
Kaya naman set na natin yan to all heroes tsaka punta na tayo agad sa mga nasa team recruit. Mukhang tank kailangan nila idol kaya i-flex na natin ang mga pangmalakasang tank.
Kupal!
Nagpick na ako at eto ang paborito kong hero. Ang nag-iisa, walang iba.
Sus Mariosep.
Naku, patay.
Bilang isang tank ay kailangan nating tumulong pagdating sa mga objectives na ganyan.
Wow naman! Wow!
Tsaka manggulo na tayo agad sa kalaban kung kinakailangan kaso nga lang eto na pala ko. Dumalaw kami sa bot lane kaso nga lang tong Jawhead hindi na mapigilan.
Ay, tanga mo!
After ko mag-clear sa mid ay bumalik na ako agad sa baba dahil pulado yung direct.
Buenas na!
Pagkatapos ng turtle ay nanggulo naman ako sa jungle ng kalaban at eto ang nangyari.
Buenas naman! Ang gulang na, buenas pa!
It is foolish to provoke me. I shall
Batang!
Lumipad naman ako sa top kaso minalas ako.
Karma!
Turtle fight na naman kaya nilabas ko na ang pangmalakasan kong four blades at ang matinding set.
Puro kalokohan naman yung pinagsasabi mo.
Ang ganda ng cambio mo.
Always present tayo kung saan may gulo kaya napadpad kami sa bot lane at eto ang mga nangyari.
Buhay pa.
Last turtle na kaso hindi pa nakuha ng core namin pero okay lang yun dahil nabawian naman namin sila.
Okay, ano in-okay mo?
Pasimuno na naman tayo sa gulo kaya naman lumipad na ako at nag-set.
Spree.
Pagka-respawn ko ay agad na akong bumalik sa mid dahil may pulado sa kanila. Nahabol ko naman kaso eto naman nangyari sa akin.
Andele.
Pagka-clear ko sa bot ay pumunta na ako sa mid at eto mga ganap dyan.
Akala mo makakalusot ka eh.
Pagkabuhay ko ay bumawi naman ako agad.
You have slain an enemy.
Galing mo. Tarantado.
Kuha namin ang Lord kaya sinabayan ko ito sa bot lane at wala akong katakot-takot na pasukin ang mga kalaban.
Madisgrasya ka na naman.
Hinabol nila ako kaya patay ang gago. Patay! Masakit na din mga kakampi ko kaya naman palag-palag ang mga to. Dahil binuhos ng kalaban ang lahat ng skill nila sa akin ay di na nila mapigilan yung Miya kaya tinapos na nila ang Mobile Legends.
Victory!